Naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo. Pagbati po sa ating mga panauhin, ah, sa ating ah, D A Secretary, Secretary Laurel, sa ating Congresswoman Mika Suansing, at sa mga bisita pa po na narito, pagbati sa inyong lahat ng magandang umaga. Kami at ng buong bayan ng Guimba ay lubos pong nagagalak at pinasasalamatan ang inyong pagdating. Batid at dama po namin na ang bayan ng Guimba ay napakapalad sa araw na ito dahil kayo lamang po ang Pangulo ng Pilipinas na dumalaw at naghandog ng biyaya sa ating magsasaka sa panahon ng inyong kaarawan. Happy, happy birthday po, Apo Pangulong Ferdinand Bongbong Romualdez Junior Anim na pung porsyento po ng aming lupain ay nakatuon sa pagsasaka. Dati-rati, tuwing sasapit ang anihan, ay mistulang piyesta ang aming bayan. Tigib ng pang-ekonomiyang aktibidades at ang lahat ay may kaganapan. Ang paggamit ng makabagong makinarya sa pagtatanim at pag-ani ay kumitil sa maraming hanap buhay sa mga manggagawa ng palayan. Nagresulta po ito, ang karamihan sa ating manggagawang bukid ay umalis at tumungo sa syudad upang doon humanap ng ikabubuhay para sa kanilang pamilya. Aming mahal na Pangulo, tulungan niyo po kami mapaunlad ang aming bayan para sumigla ang turismo, kalakalan at suporta sa ating mga magsasaka. Meron po kaming tulay dito sa aming bayan na kung saan po mahirap na pong daanan at mahirap na pong makadaan ang mga traktora at mga kagamitan. Ito po ay ang Barangay Balbalino at ang Barangay Santa Ana po. Sana po matulungan niyo kami sa tulay na ito. Hiling din po namin sana na masemento na rin ang mga kalsada sa aming mga barabarangay upang mabilis namin mailabas at maibenta ang aming produkto. Amin pong inilalapit sa inyo, aming mahal na Pangulo, ang mga kahilay, kahilingang ito sapagkat hindi po sapat ang pondo ng lokal na pamahalaan para sa mga suliraning ito. Nawa ay matulungan niyo po ang aming bayan, lalo't higit ang mga magsasaka at mga bagong sibol ng kabataan at manggagawa sa aming bayan.
Kami po ay nagpapasalamat at hindi nakakalimot ang aming ama sa Norte na ipagpatul-, pagpatuloy ang nasimulan ng ating napakamamahal at minamahal nating yumaong Ferdinand Edralin Marcos Senior, ang alakay na apo. Mahal na mahal po namin, mahal na Presidente, ang pamilya Marcos. Basta ang Norte po, andito po ang bayan ng Guimba. Ang Republic Act eleven five nine three or the New Agrarian Emancipation Act, kung saan ang isang magsasaka ay matuturing na kanya ang lupang sinasaka sapagkat sinagot na ng pamahalaan sa tulong ng ating mahal na mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Maraming salamat po sa patuloy na pagbaba ng tulong at programa para sa magsasaka katulad ng agripuhunan na kung saan ngayong araw na po ilulunsad dito sa bayan ng Guimba. Maraming maraming salamat po, Apo Bongbong Marcos. Ang aming bayan ay buong pusong nagpapasalamat sa ating ama ng bansa sa kanyang pagparito, sapagkat ito po ay maituturing naming napakagandang kaganapan at guhit ng aming kasaysayan. Sa inyo pong lahat, welcome dito naragsat ken naayat nga iliming nga Guimba, naimbag nga aldaw kadakayo am amin Apo, Diyos tigni na kadatayo. Maraming salamat po. Mabuhay ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, Mayor Galapon.